Ito pala yung hanging bridge na pinagawa nung naputol yung tulay.
Tatayo pala ng Jollibee dito, oh.
Sir, hindi ko kayo pansinin
Ay, di ba nakakatakot? Uy, nakalimutan pala natin maggasolina. <laughs> Kaya, oh. Parang ang bagal ng 100. Sakto lang ang motor, oh. Check on. Ito, oh. Ay, okay na naman. Alright. Welcome back mga kauwido. Shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Atake Boy. Yan, ito yung mga nagpapa shoutout doon sa last nating video. Kay Ricky Librado Lunar, shoutout sa iyo. At shoutout din kay Kian Evangelista. At shoutout din kay Lisensyadong Tambay. Shoutout din kay Danilo Santiago. At saka kay Russell Magampon Nunes. Yun, oh. Shoutout sa inyo. For today's video mga kauwido ay pupuntahan natin yung tulay doon sa may Bantilan na nag-uugnay sa Batangas at Quezon Province. Dito sa amin sa Quezon Province. Yun. At nasira kasi yun noong bagyo at ngayon daw ay nagawa na, nadadaanan na daw ulit. Kaya tara, puntahan natin. Napakahalaga kasi ng tulay na yon kasi mas napapadali ang pagpunta ng Batangas kung galing ka dito sa Quezon. Yan. Lalo dito sa amin sa bayan ng Candelaria. Actually, papunta tayo guys ng Pagbilao, Quezon. So, dahil sa gusto nating makita yung tulay na nadadaanan na uli, dadaanan na natin bago tayo pumunta ng Pagbilao. Madadaanan natin dito ang Santa Catalina papuntang San Juan. Yeah. Ito naman yung bypass road dito sa amin. Yeah. Aba, tatayo pala ng Jollibee dito, oh. Oh. Sa Jollibee, bida ang saya. Jollibee, baka naman. <laughs> Tatayo pala ng Jollibee dito. Ngayon ko lang nakita. Let's go! Bilisan na natin! Music! Woo! <laughs> Huwag ka na naman umulan. Please lang, wala akong kapote.
Nakalimutan pala natin maggasolina. <laughs> Kaya, nakakapagtulak tayo nito. Nakalimutan ko nga naman. Kaya kasi ng ulan na to. Nasisi pa ang ulan. Abot pa naman siguro itong ating ano, gasolina. Pero nasa pula na oh. Parang ang bagal ng isang daan. Pagka ganito, ano, luwag na luwag ang daan. Parang hindi natakbo. <laughs> Yun, dito tayo mamaya dadaan. Dito. Bypass na to. Puntahan muna natin yung tulay. Ano yan? Checkpoint? Ang checkpoint. Pero wala naman nakaharang. Ano man ba yun? Ang dami sasakyan dito. Ano meron dito? Ay, oo, ito na yung tulay. Wow, nadadaanan na nga. Ay, ayun. Hindi pa nga pala siya tapos. So yun, sa mga nagbabalak nga palang dumaan dito, ay okay na naman. Yan, nadadaanan na siya. Oh. Okay. Ito lang. Okay, di na tayo pumila pabalik. Kasi di puntahan natin yung hanging bridge. Ayos na, nadadaanan na nga pala sa mga di pa nakakaalam. Ito nga sa may Bantilan, nagdudugsong sa Quezon at Batangas. So puntahan naman natin yung hanging bridge.
Dito yun eh. Di ba bawal? Testing. Wala masama. <laughs> Testing natin. Ay, ito pala yun. Ay. Di ba nakakatakot? Yun. <laughs> Ang ganda. Oh. Sakto lang ang motor oh. Oh. Hanging bridge. Ito nga pala yung temporaring daan noong di pa okay yung tulay. Nung naputol. Yun. Balik na tayo. Tiningnan lang naman natin tong tulay. <laughs> Tiningnan lang naman natin tong hanging bridge. Oh. Tara, balik na tayo. Yun.
Ito pala yung hanging bridge na pinagawa nung naputol yung tulay na nagdudugsong sa Quezon at Batangas. Yun oh. Tara, alis na tayo. Baka may iba pang dumaan dito.
Pupunta na tayo ng Pagbilao at may susunduin pa natin sa Master. <laughs> Inip na yon. <laughs> Sarap dumaan dito. Oh. Nakaka-relax. Under construction pa talaga oh. Di pa sila tapos. So yun, papagbilao naman tayo. Let's go mga kauwido. Sama kayo. Yan, dito tayo. Bypass na tayo. Buti nagpakita na ang haring araw. Ah, daming sasakyan oh. Uy, wala nga pala tayong gasolina. Patay tayo dyan. <laughs> B-Power 150. 150. Oh.
Ikutan na natin si Kuya nang di mapagod. <laughs>
Emotional damage.
Pumunta na ako dito para di ka na pumaroon. <laughs>
Buti hindi lang pa sumaba. Hindi naman sinasabi ng dalawa eh.
Thank you. <laughs> Binangga ako na kuya. <laughs> Okay ba yun, ha? <laughs> Lakad din ako, kabangga. Uy, dito naman sa pagkala ang panahon. Shout out sa inyo, kuya, ate, mga sa Shell. <laughs> Nagkaroon pa ng comedy. <laughs> Sana mapanood na to. Maganda ng panahon, oh. Maganda na. Dito na tayo sa may gisgis. Lucena. Ay, may checkpoint dito. Ano inaabangan nyo? <laughs> Ay, ano inaabangan nyo? Ang lakas ng hangin!
Boss, manok. Magkano? Dito nga lang pala yung pinupuntahan natin. Halos tapat lang nitong ano, La Suerte. Talipan. Dito na tayo. So yun mga kauwido, nandito na tayo sa ating destinasyon. Maraming maraming salamat sa pagsama sa inyo. And peace out.